Hello guys, good morning, good morning, good morning to all of you guys. So nandito na tayo sa ating bahay. At uh, yeah, magtatanim po tayo ngayon dito sa aking munting bakuran. Yan. Tataniman na ho natin yung aking uh, bakuran ng mga gulay, ng kamatis, ng pakwan, yan, at saka melon, yung binamili natin doon sa Berry Burn. Okay. Ah, makulit na naman ang aking doggy-doggy. <laughs> Ganyan yung doggy-doggy ko na yan pagka ako'y nandito sa labas eh. Gusto lagi makikipaglaro sa akin. So ito na nga guys. Ah, kailangan nating itanim siya kasi medyo talagang maganda na yung panahon natin ngayon. So mega love shoutout nga po pala kay uh, Kabunsoy, kay Jologs Vlog, kay Kaindoy, kay Reds T V, sa lahat po ng uh, Canada Good Vibes, at saka sa Boss uh, <clears throat> Boss Family, kay, Ma, kay Mami Lisa, kay Kuya Gary, at sa lahat po ng naka-subscribe sa akin. Thank you, thank you so much po. So halika kayo, tayo po yung magtatanim. At uh, dito natin itatanim lahat ng mga gulay dyan sa lugar na yan. Dito natin tatanim yung mga gulay dito. Yan, dyan lahat ng gulay. Ayun, may mga tanim na ako dyan. Nagsisibula na siya. Ayun, yung mga sibuyas, saka bawang. Ayan, nakatanim na siya dyan. Dyan, simula dyan hanggang doon sa dulo. Magtatanim tayo ng mga gulay dyan. Yan. At saka dito, yan. Dyan ko tinatanim yung mga ampalaya, tsaka carrots dito. Pinagagapang natin dyan sa ginawa kong pagapangan na yan. Hanggang doon sa may dulo, doon nagtatanim tayo. Bawat gilid niyan, tinataniman natin ng gulay. Para pagdating ng anihan, eh, meron tayong aanihin. Kaya nga, pag may tinanim, may aanihin, di ba? Dito naman, sa lugar na to, dito ko tinatanim lahat ng mga bulaklak, mga rose, ayan, yung isa buhay na siya, eh, oh. Yan, mga tulips, yan. Lahat ng bulaklak dyan ko tinatanim. Kaya pagka may mga bisita na gustong kumuha ng, ng rose, red rose, white rose, yan, kuhanin nyo na lang dyan, okay lang. Basta wag nyo kuubusin, magtitira lang. <laughs> So ayan guys, dito tayo. At magtatanim muna tayo dito para Matapos na natin yung gawain. Nalinis ko na yan kasi natanggalan ko na siya ng mga damo. Ayan, nandun na sa may gilid, oh. Yan. Yung aking mga alagang ibon, andun, nakita niyo parang plywood na yon. Ah, mahirap pasukin eh. Pero yan yung ginawa kong mga bahay nila. Marami na sila diyang naging ano, namisa na sila. Tapos eh, palipad-lipad, pabalik-balik na lang dyan. So, yung siguro, yung ibang ibon naman ang titira. And then, gaya rin dito guys, dito rin. Marami na rin namisa dito eh. So, yan, tinanggal na nila yung ano. Ayun, may itlog pa pala. Ay, hindi kita ng camera yung itlog. Hindi kita. Kasi hindi ko po pwedeng buksan dito sa gilid. Baka mabulabog eh. Dito naman sa kabila, may naghakot na ng damo. Ayun, may damo na siya sa loob. Di rin kita pala. <laughs> Saka dito, ayan. Ayan mga alaga natin dito. So, halina kayo guys. Tayo muna yung magtatanim para matapos natin itong ating gawain. Ah, malayo.
Come here, Max. Gusto mo mag-Elias, Max? Gusto mo sumayaw ng Elias? Hmm. Elias muna tayo. Here we go. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. All right, Max, thank you. One more. On the
Damn!
other side. Sit down. Nako, hindi na napigil ang Elias. Ah. You want more, Max? Okay, get the ball, get the ball, get, get the ball. Come on, come on. Come here. Okay, sit down, sit, sit, stay there. Stay. Huh? Come here. Oh! Elias! Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ay, ang aking doggy.
Oh my God!
Doggy. Wait, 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 wait. Tapusin ko muna ito, Max. Wait, wait. Dali mo mag-elias, ah. Sit down. Sit. I said sit down, Max. Good boy. And lay down. Good.
Oh my God.
One eternity later. Seventy-five years later.
So ayan, ayan guys, good evening. No, natapos tayo kanina ng ano ng pagtatanim natin, kaya lang hindi ko na agad na na-upload eh. So dito ngayon tayo sa work natin. Nakaraos tayo ng pagtatanim and then pumasok tayo sa trabaho. So dito tayo sa, sa biyahe. Dito tayo sa Lloyd Lloydminster, sa border po ng Lloyd at ng, ah, ng Alberta, sorry, Alberta at saka Saskatchewan. So papunta tayo ng Prince Albert. So guys, yun lang po at marami pong salamat sa lahat po ng sumuport sa akin, nagtamsak, tumusok, at nag-subscribe, nag-good comment sa aking uh, vlogs. And mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mega love shout out to all of you guys and thank you, thank you so much. Bye bye.